Dito po tayo sa tindahan ng lola ni Mark. Nabutan natin ay magkakamukha. O, di ba? Siya lang ang kilala ko dito eh.
Halika dito, dali.
Yung sumasama dati kay Mark magpa-check up. Ito rin pala kapatid nila yan. Magkakamukha talaga.
Kulang pa po yan ng tatlo.
Ay, ganon.
Tatlo pang babae.
Tatlo pang babae.
Papa, sa Ate Rod.
Tay, kumusta?
Naano si Imak sa baba? Ando si Imak sa baba? Oh. Ano, napunta na rin.
Kiss na kita.
<laughs> Para
Kasunudan sila pagdating.
iba yung ano, iba yung tanong sa'yo ni tatay mo, ano. <laughs>
Kutsilyo daw.
Babalawan na lang ko eh. Madali ko na na.
Punta po tayo kay Mark. Dito tayo dadaan sa kanilang shortcut na daan.
Si Ate Rina po.
Wala, may pasok.
Oh.
Wala na kayong pasok?
Wala na po. Tuwing hapon lang po. Wala. Anong grade na ba po kay Ate Rina?
Grade 6.
Ay.
Po si ano. Anong pangalan mo?
Angel po.
Si Angel. Kilala niya si Rina. Pinapanood mo si Rina?
Opo.
Kaya pala kilala mo. May pasok siya kaya hindi ko kasama ngayon. Daming palay dito. Kaninong palay ito sa inyo?
Opo.
Dami yung palay ah. Pwede ba itong apakan? Bawal.
Pwede po. Hindi po pa lang.
Dito tayo dadaan.
Ay, Kuya Chris. Diyan po alam po ito sa kabila. Kuya Mark!
Tawagin mo daw si Kuya Mark mo. Pinsan mo si Mark.
Opo. Kuya Mark, nandito na si Ate Rhoda.
Dito tayo kay Mark. Ibisitahin natin muli si Mark. Kung kumusta na ba siya. Kumusta na ikaw? Wala man.
Ano? Kuya Mark?
Saan? Ay, andito. Kumusta ka? Ala, naglaki uli. Ha?
Hindi lang po.
Nagulat ako. Kala ko naglaki uli eh.
Ay, nagbasa ng buhok.
Nagliit na po yung, ano, yung sugat niya.
Ha?
Nagliit na po yung sugat.
Nagliit na. Ay, oo nga no, nagkasugat yan dati. Ay, nakalimutan kong magdala ng toothpaste ng DXN para panggamot mo sana. Hindi naman, ano, hindi sumasakit.
Ano po? Hindi po.
Hindi na?
Pero may bukol pa siya sa loob. Parang malaki pa dito mo, ano?
Alin dito po?
Dito, oo. Diyan, malaki pa siya dyan.
Nagtigas po ikaw yan.
Ha?
Nagtigas po.
Nagtigas? Pero hindi siya sumasakit. Wala si mama mo?
Wala po.
Pero nag-uwi si mama mo.
Oo, anong nakaraan po?
Anong nakaraan pa? Ilang araw na?
Nung pagpunta po niya dito, kinabukasan po, nag-uwi po siya. Pagpunta po niya dito.
Kinabukasan umuwi.
Oo.
Tapos, umalis uli. Tapos hindi pa uli bumabalik.
Kaya po.
Lo.
Naiwanan po na siya ng bigas.
Ah, nag-iwan naman. Yung budget niya. Hinahatidan lang pala kayo niya ng budget.
Minsan may dala na po siya.
Okay. Sige. Pag umuulan, Mark, tumutulo tong ano niya? Ito.
Siya po.
Tumutulo yan.
Kaya nalagyan ko na ano.
Ha?
Nilagyan ko na po ito ng trapal. Pinalagyan ko po kay mama.
So, magtatag-ulan na kasi, so ipapaayos natin tong bahay niyo. Yan, para po pag nagtag-ulan. Pero hindi pa ngayon ha. Uy, hintay-hintay ka lang. Kasi nung pumunta pala ako dito ay nag-uulan. Nung una po natin si Mark na makita. Una nating tinulungan si Mark. Nag-uulan po noon. So, oo nga pala tumutulo yan. Yan. Tapos dyan wala silang higaan dati. Ang ano lang ngayon is yan, napagawa natin sila ng katre, nabilhan sila ng higaan. So, medyo okay-okay. So, bago po magtag-ulan, yan, ang plano ko is paayos tong kanilang bubong para hindi sila matuluan uli. Para mga before siguro June o June siguro, yan. Sa June siguro ipaayos natin to. Para ano, ready na sa tag-ulan. Mahirap kasi pag tag-ulan ay.
Oo.
Sino naglalaba?
Kaya po, nilinisan ko yung sapatos ko.
May lakad ka?
Wala nga po.
Wala. Nakalimutan kong dalhan siya ng ano, gamot sa sugat sana. Yung toothpaste po kasi ng DXN, maganda yun sa sugat. Yan, try mo kuha ka nito tapos ipunas mo dyan sa ano. Punas mo sa sugat mo. Medyo maanghang.
Hindi po kaya malanit.
Ha? Hindi na, lagay mo lang. Lagay mo lang dyan sa sugat mo. Mabilis ito makagaling. Herbal lang yan.
Hindi po kasi naglalagay-lagay ng ano po eh.
No.
Baka malanit po kasi yung lagyan.
Ay, huwag ka matakot. Herbal yan. Ano lang yan. Hindi yan mag-ano. Dapat may salamin ka para nakikita mo. Kahit dito siya. Ano yung pinupunas mo? Wala naman.
Wala po.
Kumusta yung pakiramdam mo?
Ha?
Kumusta yung pakiramdam?
Ganun pa rin po.
Nahihilo ka?
Hindi na po.
Hindi naman. Ano lang? Nahihina?
Masakit-sakit po yung ulo.
Ulo lang. Dito kahit yung may bukol mo dito, lagyan mo yan. Dito. Ayan. Okay lang yan. Ikalat mo yung ano. Itong toothpaste. Ayan. Ano lang to? Toothpaste lang to ng, ito lang po yan. Oh, Ganoshi soap. Toothpaste po to ng DXN. Ito yung ano, hair wonderful. All around to. All around. Pwede sa gamot sa sugat. Pwede siyang pang toothpaste. Ayan. Walang problema. Mabuti naman at ano, dinadalang kayo ng mama nyo ng budget. Ano?
Hmm.
Asan yung isang kapatid mo?
Sino po?
Yung lalaki?
Yung pangalawa po sa akin?
Ah, yung sumunod sa'yo.
Nag-alis po.
May pasok pa? Wala na. Ayan, sige, lagyan mo lahat. Maano lang yan siya, medyo maanghang-anghang. Pero ano lang yan siya, herbal. Hindi naman siya nakakatakot. Nag-usap kayo ni mama mo? Hindi pa rin.
Hindi pa rin po.
Ano yun, pag dumating dito, magdadala lang siya ng budget, tapos hindi kayo nag-uusap. Tapos aalis na lang uli.
Hmm.
Sino kinakausap niya pag napunta dito?
Wala po.
Wala lang?
Nung nakaraan nga po, sinundo ko siya ng lalaki. Diyan po sa sentro.
Ay, ganun.
Hmm.
So, doon na siya nauwi.
Siguro mahirap ang das ng damit ay. Nagpakuha nga alam kayo muna ng damit niya. Kahapon po yata yun. Tapos nag-alis.
Eh, di alam ni Monica kung nasaan. Monica, alam mo kung nasaan si mama mo?
Hindi po.
Hindi mo rin alam. Pero nagsasabi sa'yo kung saan siya pupunta.
Hindi rin po. Nakita ko lang po. Nakita ko lang po na sinundo po siya ng lalaki.
Hindi na po sinasabi kung saan siya napunta.
Kakalungkot naman, ano? Akala ko kasi kaya umuwi ay para asikasuhin kayo.
Ah.
Ay, yun pala ay ano. Nag-asawa na yata sila mama mo uli ng iba, no? <laughs> Napatawa si Mark. Nag-asawa na ng iba? Okay lang naman sa'yo?
Okay lang na po kung gusto na siya.
<laughs> Wala rin naman tayong magagawa, no?
Hmm.
Kung yun yung gusto niya.
Sige. Wala tayong magagawa doon. At yun ang desisyon ng mama mo. Ito, vitamins mo. Spirulina. Isang capsule to, capsule. Inom ka lagi nito kasi maganda yan sa, ano, sa katawan mo. Ano lang yan, herbal lang. Huwag ka matakot ha. Kasi ano lang, para yan sa dugo mo, pampalakas ng katawan mo. Isang capsule lang. Isang beses.
Isang araw.
Oo, isang beses. Kahit ano, isang capsule sa umaga, isang capsule sa gabi, okay lang. Walang problema. Kasi herbal yan, wala naman yung overdose, walang underdose. I-take mo lang siya bago ka kumain ng almusal. Ha? Tapos bago ka matulog, inom ka.
Hmm.
30 capsule yan. So, ang 30 capsule kung dalawa, 15 days mo lang yan. 30 capsule lang po kasi yung spirulina. So isa sa umaga, isa sa hapon. So, sa 2, tama ba? 15 days mo lang yan, ano? So, gano'n na lang gawin mo ha.
Hmm.
Isa sa umaga, isa sa gabi. Ayan. Para malakas yung katawan mo. Mabilis ka makakabawi ng katawan mo pag umiinom ka ng food supplement. Kasi kailangan mo yan. Kailangan mong mabawi yung lakas mo. Ano lang yan siya, complete fruits and vegetables. Yan. Sa susunod, pag nakabili ako ng iba pang mga food supplement, dadalhan pa kita dito. So, sa ngayon yan muna yung i-take mo. No?
Hmm.
And then sa susunod na kita dadala ng grocery at di kami nakapag-grocery, ano? Babalik naman kami baka, ano ba ngayon? Friday. Saturday, Sunday, baka Monday. Yan, magdadala ako ng ano nyo, ng budget nyo. Ayan, bigas. May bigas pa kayo? Meron naman. Oh, sige. Pag-grocery ko kayo sa susunod. Ayan, ayan, yan na lang muna ha. Yan muna.
Hmm.
I-take mo yan, isa sa umaga, isa sa gabi. Para lumakas yung katawan mo. Nahihina ka ba?
Minsan po.
Oo, kasi walang ano ay, walang vitamins <laughs> kaya ka nanghihina. Nagkasakit ka,
Sumasakit po sa ganito ko.
bewang. Ay, dapat pala nadalhan kita ng ano, tsaa.
Di na nga po ako nakakalakad ng malayo-layo.
Ganon.
Nangangalay po. Kaya po kanina nag-upo na po ako dito. Hindi po
Uy, mag-take ka niyan. Lalakas katawan mo niyan.
nakatayo na.
Ganon.
Nakapo na po ng ganito. Nangangalay po ay talagang babagsak ka pag tinis mo.
Parang nawawalan ka ng lakas.
Oo. Hindi ko po mapusa ito kabila. <clears throat>
Baka na ano talaga. Kailangan mo talaga ng mga food supplement. So, huwag mo kakalimutang uminom niyan ha. Isa sa umaga, isa sa gabi. And sa susunod, dadalhan kita ng iba pang food supplement.
Wala ka namang UTI kaya? Baka kaya nasakit yung dito mo sa bewang.
Hindi naman po siguro.
Wala man.
Ang dito po parte ay sa baba po dito. Napaganyan po ang sakit. Tama, tapos pag namamanhid po.
Grabe ano. Tapos nawawala ng lakas. Sige. Susunod na madala uli ako ng iba pang food supplement yun. Buti na lang nakapagdala po tayo nito. Importante to sa kanila. Ayan yung mga, lalo na ngayon mainit ang panahon. Naubusan ka rin siguro ng lakas kasi sa init.
Ang bigla na lang rin po ito.
Ganon.
Nung nakaraan lang po ito sa akin. Napunta po sana akong ilog ay hindi na po nagtuloy.
Kasi hinang-hina ka na.
Diyan pa lang po, papunta pa lang po kay ano po ay. Ano po, manhid na po siya. Ito na pong kabila na ito. Pababa po yan.
Yung parang may stroke ka.
Tapos para po dito pinupulikat. Ganyan po ako minsan na na-stroke po ako minsan na ganyan. Pababa po yan.
Wala, grabe ano. Bakit pag pumunta dito si mama mo, hindi ka magsabi? Mama, kailangan ko na yatang pumunta sa ospital, pa-check up tayo, ganon.
Ayaw na po sumama sa akin. <clears throat>
Ayaw. Kasi pag ako ang kasama mo, hinahanapan tayo ng kamag-anak ay
Kaya nga po.
kailangan ay si mama mo. Bakit ayaw niyang samahan ka?
Ewan ko po sa kanya.
So, basta take ka muna niyan ha. Food supplement. Alam ko malaki ang maitutulong sa'yo niyan kasi yan ay para lumakas yung pakiramdam mo. Babalik ako. Dadalaw-dalawin ko pa rin kayo. Hindi ko man kayo pababayaan. Hanggat nandito ako, sabi ko nga, hanggat nandito pa ako sa Dait, ayan, dadalaw-dalawin ko man kayo. And ito, ayan, plano ko talaga na bago magtag-ulan, so, ipapaayos natin tong bubong. Kasi magtatag-ulan na. Mga ano po siguro, July, tag-ulan na uli dito sa Bicol. So, bago po magtag-ulan, yan yung ating papaayos natin yung bubong nila para naman komportable.
Konti na lang po yan. Ano yan eh.
Kung ano, kunti na lang babagsak na. <laughs> Ay, huwag niyong hilahin. Ala, babagsak talaga, oh. Wala pala tong ano na talaga, oh.
Walang wala po yan.
Wala na pala ito sa loob. Dapat pala maayos na to habang tag-init pa, no?
Oo.
Sige. Ayusin natin yan para pag nagtag-ulan nga ay komportable yung inyong matutulugan.
Naalala ko kasi nung tag-ulan na ano eh, pumunta ako dito. Sobrang tuluan talaga din dito sa kanila. Diyan, di na muna ako magtatagal ha.
Sige po.
Inom ka niya na, huwag mo kakalimutan. Isa sa umaga, isa sa gabi.
Oo.
15 days kasi 30 capsule yan. Pagbalik ko, dadalhan ulit kita ng iba pang food supplement and yung panggamot mo sa sugat. Wala kasi tayong ano, nadala. Alis na muna ako.
Oo.
Mag-ingat kayo ha.
Oo, kayo din po.
Salamat. So, ayan po. Muli nating dinalaw si Mark. At dinala po natin ng spirulina. Mga food supplement po para lumakas yung kanyang katawan and maging maayos yung kanyang kalusugan. Dito pala ako dadaan sa kabila. Dito ako masanay. Doon po kasi ako dumaan kanina. So, nakakatuwa lang po kasi si Mark, nag-ano na siya, nagkukwento na sa akin. Hindi kagaya dati na nahihiya talaga siya na magsabi sa akin ng mga nararamdaman niya. Ngayon, nasasabi na niya na yun yung sumasakit sa kanya. Wala kasi siyang ibang mapagsabihan kasi nga hindi sila nag-uusap ng nanay niya. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Maraming salamat po sa mga OFW na patuloy na sumusuporta at nagbibigay tulong sa ating mga beneficiary. Maraming salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you so much po. Sa Team Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, Red na Vlog Kalingap Rab, at sa lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye po. God bless us all.